Tinatabi yung mga burak. Ginamitan ng long arm. Ito yung pangalan ng project. Bank Improvement of Manggahan Floodway, East Bank Side, Pasig City, Package two. Yung mga ginibang bahay doon sa West Bank Road. Ayan. Sobrang lapad ng floodway dito. Ano kayang gagawin? Yan. Nilalagyan ng lupa.
Doon naman kinukuha yung mga burak.
Ayan, magandang araw po uli sa inyo. Nandito naman tayo sa Ortigas Bridge sa Ortigas Avenue. Ayan. Mag-update tayo ng Casimiro Ynares Senior Boulevard. Uh, widening. At uh, ito na rin floodway. May, may ginagawa dito sa Eastbank Road na bike lane at road widening na rin. Ito yung Eastbank Road. Ang dami nang nag-ibang mga bahay dyan. Ang dami nang uh, alis. Dito sa kanan, ang marami pa sa Westbank Road, sa Pasig City hanggang sa Barkadahan Bridge, Taytay. Lagpas pa. Lumagpas pa ng Barkadahan Bridge ang mga bahay. Man-made lang tong floodway. Pinagawa ni President Ferdinand Marcos Senior Nakadugtong yan hanggang dun sa Laguna de Bay, Laguna Lake. Ayun din mga water hyacinth sa Gedli. Parang nag-e-extend pa yata ng mga bahay dun sa West Bank. Ay, dumadami pa dun.
Inaayos ngayon yung gilid ng floodway sa Eastbank Road.
Tingnan natin dun sa baba. Punta tayo dito. Ito yung lagi kong sinasabing magandang ano lang, mid-rise housing lang. One Oasis na Filinvest. Ang baba lang. Ah, ganda pa ng design. Ang ganyan ng mga pabahay sa Pilipinas. Ang ganda. Sobrang ganda ng Pilipinas.
Ang laki ng commercial area dito. Meron pa doon sa kabila. Robinson Supermarket. Ang tawag Lucky Gold Plaza. Saka Choice Market. Tatawid nga lang sila ng footbridge. Ganda na. Ito. Ganda. Papasana all ka na lang. No? One Oasis. Barangay ano to? Santa Lucia sa Pasig City. Liliko tayo dito sa kaliwa. Sa Eastbank Road. Walang traffic light. Walang ano, no? Protection yung mga ano, no? Pedestrian, mga kabayan, ano? Yan, meron terminal ng tricycle. Mga traditional tricycle. Ito. Malupit. Wala, nawala yung mga ano dito, karinderya. Ito, hindi pa rin pala na lalaparan. Hanggang doon, ano? Doon tayo nang galing sa Ortigas Bridge. Ayan. Eh, meron na rin palang ano dito. Mga tanim na saging. Nagkaroon ng lupa. Ano nga lang to na pag tumaas yung tubig. Ayun. Parang nag-extend pa doon, ah. Kita niyo doon. Hmm. Dami pa mga bahay, mga kabayan, no? Doon parang may giniba. Ayun. Mga ginibang bahay doon sa Westbank Road. Ayan. Tapos may binakura na. Ano kaya doon? Ito pa, may ginagawa pa. Ito, isang pumping station. Hindi pa nakakarating dito yung widening. O Bike path. Ito. Ayan. Nandito. Nandito na ang uh, widening. Ang dami mga excavators. Maraks ng mga manggagawa natin, parang naging squatters area. Ito, ang laki nito. Excavator. Ang laki nitong excavator. Long arm to. Di pa masyadong naaayos dito. Tumubo na yung mga damo. Ayan. Binakbak yung retention wall. Ayan, may ginagawa. Ayan. Ayan, tingnan natin. Ayan.
Doon naman kinukuha yung mga burak.
Sobrang lapad ng floodway dito. Ano kayang gagawin? Ayan. Nilalagyan ng lupa. Bagong ano to, jogging path o bike path. Nakahiwalay siya sa ano, sa mga sasakyan. Maano nga lang, masukal. Ang daming mga damo.
Kaunti lang ang mga basura.
Ito, meron ng mga double-sided na mga ilaw. Ayan, napakarami ng mga tumubong mga damo. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa ay Amang Rodriguez. May manggahan. Ayan, nandito. Hmm? Ang daming nakuha ano, mga lupa.
Bukod dito sa jogging path, meron pang sidewalk. Yan. Pwede ka pa dito maglakad. Pero maano lang, maliit lang.
Hindi lang barrier to, meron ding planting strip.
Ito hindi pa na gagawa. Ano pa lang to, lupa pa lang. Ayan. Tingnan natin. Yan. Dahil mga lupa. Dinedevelop to itong lugar na to. Ayan, meron pa bahay kan um, Pasig City. Public housing. May ano na to dati, semento na. Nagkaroon lang uli ng mga lupa. Oh, kaya binabaha nga lang. Hmm. Ganda. Oh. Safe na safe yung mga naglalakad dito, nagja-jogging dahil nakahiwalay talaga sa mga sasakyan. Ito yung pangalan ng project. Bank Improvement of Manggahan Floodway, East Bank Side, Pasig City, Package two, D P W H, Bureau of Internal Revenue at Department of Finance. Simula noong April two thousand twenty-four. Yun, merong oh, kinukuha yung mga ano dun, oh, para mga burak. Teka, hindi natin makikita dito. Yan. Merong hagdan. Ito. Oh, kinukuha yung mga burak. Ayan.
Malawak talaga tong floodway. Ato, yun na lang ang halos ang um, daluyan ng tubig. Puro ano na to eh. Mga damo na, mga water hyacinth, mga burak na. Kuha yung mga burak. Lumitaw yung tunay na lawak ng floodway. Dito pa. Ah, napakarami mga bahay doon sa tabi ng floodway. Libo-libong bahay pa. Eh. Sabi, hanggang dyan pa, lagpas-lagpas pa. Dabi-dabi pa. Taytay, Rizal pa. Ah, pwede na, daanan hanggang Javier Bridge. Buti nga lang dito lumiit na yung daanan. Pathway.